Magandang hapon po, Sir Jonel.
Opo.
Magandang hapon.
Opo.
Hi, Cheska.
Special child, Down syndrome siya.
Oh. Sir, ano po nangyari sa inyo ni Cheska nitong December 3?
Bali po, ma'am, galing po kami ng probinsya sa Bicol, ma'am.
Mm.
Dito, ma'am, sa may Santulan, nagabang kami ng papuntang Antipolo. Nakasakay kami doon sa taxi, ma'am, siguro mga 3 a.m. Tapos na-aksidente po kami mga past 4 po siguro ng madaling araw yan. Sabi ko nga, kung pwede ka ako, 300 lang kako ang bayad namin papuntang Antipolo. Eh, pumayag naman po siya.
Oo.
Nasa Masinag na po kami, paakyat kami ng Antipolo. Nagkwentuhan kami dalawa.
Nung driver.
Opo, bago dumating sa may Paris Point.
Mm.
Sabi ko, kako may kasalubong kako na. Kaya ma'am, nag-counterflow po siya doon sa kabila side.
Mm.
Siguro, nakaidlip po siya ma'am dahil nakita ko, nakagano'n nga siya eh.
Naku. 3:00 ng madaling araw.
Oh, tapos ma'am, tapos biglang kinabig yung pakaliwa, pumutok yung harapan, tumama sa akin dito.
Saan kayo nako.
Ito ma'am. Ito ma'am, dapat ma'am sana kailangan i-CT scan. Kailangan problema, tinitipid ko nitong operator na itong si...
Hindi kayo nakapagpa-CT scan sa ganyang ano?
Hindi po, dahil nga wala pong pera nga talaga kasi. Kagaya po alin ba, may tindahan kami dati.
Oo.
Hindi po ako makapagbukas dahil kagaya nito may nasemento ang kamay, tapos may sugat ma'am. Siyam po ang tahi nito ma'am. May tahi pa po siya, siyam na tahi.
Ah. Kawawa naman. Diyos ko.
Tapos nung December 23 ma'am, sabi ko dun sa operator,
Ito, sir, ano rin to? Na-operahan din kayo dito?
opo, 19 ay 14 po ang tahi ito.
Diyos ko. Tapos po kay Cheska, ano sa kamay niya?
9 po ang tahi.
Ano pong nangyari dun sa kamay niya?
Parang pong ang estimate ko nito, doon nakita ko po doon sa likod ng driver seat, parang naitukod niyang ganyan dahil malakas ma'am kasi yung impact.
Gumanon siya. Oo. Oo. Saan kayo tumama?
Doon ma'am sa harapan ng taxi. Kasi yung mga itong salamin ko, doon ko na nakita sa labas ng taxi nila sa harapan.
Hindi kayo tumilapon sa palabas.
Hindi po, nandun lang kami sa loob.
Doon lang sa salamin lang. Si Cheska nasa likuran.
Pag ganun, opo, pag ganun, kung may biglang tumulo, ang dugo pala po pagkabago, mainit.
Ah, oo.
Unang-una hinanap ko yung anak ko dahil sabi ko, ano kayo nangyari dito? Ayaw niya pong mahawakan dito.
Oo.
Kaya lang namaga na pala yung pala ang problema, fracture na yung right hand ng kamay niya.
Yung may x-ray dyan, asan yung fracture dyan? Sa siko o sa dito?
Dito ma'am mismo, oh, dahil yan po ang ginagamit niya, nag-aaral po sila ma'am eh.
Sa wrist? Oo.
Tatlo po sila ang anak ko, kanan po.
Oo nga, kanan ba siya?
Tatlo po ang anak ko, special po, dalawa, panganay tsaka bunso. Tapos yung pangalawa, college po sa ICCT sa Antipolo. Kaya perwisyo itong nangyari sa amin talaga.
Okay. Tapos ano pong nangyari after nun?
Tapos po, bali po sa totoo lang, kaya nangyari ganyan. Yung nakabanggaan po ng taxi namin, ang sinasakyan namin, yun po ang nagreklamo doon sa pulis. Kumbaga ma'am, kami, hindi ko na tinandaan yung plate number dahil mas inuna ko ito ma'am, anak ko dahil duguan ma'am eh.
Mm.
Mga 8, mga alas 8 ng umaga, ma'am, may pumunta ang investigador ng pulis, si Sir Bautista po.
Mm.
Dito po na-assign sa PCP3, sa Gate 1.
Oo.
Sabi sa akin, yung driver ng taxi mo, nakakulong na. Ay sabi ko, ay salamat ka ako. Dahil noong time na yun, hindi ko talaga maisip yun eh.
Napansin niyo ba kung nakainom tong si Dexter?
Ang duda ko, ma'am, talaga. Parang antok talaga.
Antok.
Mm.
Oo. Normal naman yun. Alas 4. Naghahabol siguro ng ano, ng quota niya. Tapos, anong nangyari dun sa sitwasyon niyo? Sinong sumagot ng mga panggamot niyo?
Ayun nga, ma'am, sabi nung pulis sa akin, kontakin mo itong operator ng taxi.
Mm.
Una, ma'am, ang binigay sa akin, tatlong, ayan o, 6,000. Pero may kasulatan kami na na-receive ko.
Anong nakalagay dun sa kasulatan?
Ang nakalagay na yung amount na binigay sa akin para sa medicine nga, 6,000 po.
Magkano yun? 6,000 lang.
Opo. Para sa amin dalawa na yon.
Tapos, nakalagay lang doon na yun yung natanggap mo.
Opo.
Pero hindi naman nakalagay doon na yun tapos na, hindi.
Tapos na usapan na wala po.
So, kumbaga resibo lang.
Na-receive ko lang. Opo.
Oh, okay.
Tapos yung pangalawa, ma'am, dahil ang salamin na ito nabasag. Kaya sabi ko, kako, kung pwede ka, pagawa niyo ng salamin yung anak ko. Tapos yung pustiso ko nga, ma'am, basag na doon sa harapan ng taxi nila.
Oh.
Kaya ang ginawa nila, nagpagawa akong pustiso, halagang 10,000. Yung salamin ng anak ko, kulang-kulang 5,000 din.
Oo.
Tapos ngayon, December 23, ma'am, last na binigay sa akin, 20,000. Pero,
So, suma total, magkano nang naibigay sa'yo?
mga 40 siguro, ma'am, 30 plus, ganun.
40, 30 plus, 30 to 40,000.
Nga po. Nga po.
Okay, tapos?
Tapos po, sabi po sa akin nun, kung gusto mo, dahil kako ang 20,000 ito, pampaopera. Kako ang tanong ko po, kakayanin kayo 20 mil na yan para operasyon ng bata? Eh,
Hindi dapat ini-estimate yan. Dapat talagang sasagutin nila kung ano man ang ano.
yan nga po eh. Tapos ang sabi po sa akin, kung gusto mo makapaghantay, yung babayarin sa akin ng insurance, yun na lang ang pandagdag. Kaya sabi ko, hanggang kailan pa kayo maghahantay?
Hindi dapat kayo nag-aantay. Dapat sila ang nag-aantay sa insurance.
Dapat po kami, siya dapat ang nagbibisita noon.
Babayaran na.
Kagaya nito, damage sa akin, tapos yung pagbukas ay pagsara ng tindahan.
Oo. Sinagot ba nila yung pag-opera dyan sa ulo mo?
Sa akin po, para mailabas ng kaagad yung bata.
Yung sa ngayon, yung na, ginawa na kay Cheska, sinong sumagot niyan?
Sa ngayon po, wala pa.
Mga magkano na po nagastos ninyo lahat-lahat?
Yung nailabas lang po namin, siguro mga 7,000 pa lang, yung sa hospital pa lang.
Oh.
Dahil yung mga pirang binibigay sa akin, nandito po sa resibo lahat.
Gamot. Mga gamot. Okay.
Anong sabi nila? Ba't hindi nila sinasagot pa? Maghintay ng insurance.
Ang sabi po, maghantay na daw po na dumating yung insurance ng yung pera nila sa insurance. Kasi sabi ko, paano kako yung bata? Nag-aaral pa naman kako yan. Special child pa naman.
Yung salamin, ikaw na sumagot.
Sila po, opo, may resibo din po yan.
Sila. Ang hinihingi mo ng tulong yung operasyon niya.
As soon as possible sana po dahil mag-aaral po yung bata kasi.
Oo naman. At ba, eh, kung ako ay gusto ko rin matapos kagad, medyo inconvenient din, lalo na kay Cheska.
Pag ganun po talaga nahirapan, namamaga na po ito yun.
Oo.
Nahirapan siya sa gabi dahil malamig sa Antipolo eh.
Oo. Masakit yan pagka namamaga.
Ginaganyan ko na lang yan para makatulog siya.
O sige.
Ay sabi ko, sana makonsensya ka naman sa amin.
Magandang hapon po, sir.
Yes, ma'am. Magandang hapon po. Napakinggan ko naman po yung sinabi ni tatay.
Okay, sir. Buti napakinggan nyo.
Una-una po, opo, una-una po nung pumunta kasi siya sa amin, di ba, na-aksidente nga po. Una-una nung pumunta siya sa amin, ang sabi niya, nangihingi lang siya pambigay po ng, pambili lang daw po ng panggamot sa medicine. Ngayon, hindi ko po alam kung magkano ibibigay. Siyempre, sabi ni tatay, bahala na po kayo. Di, nagbigay po ako ng 6,000. Then pangalawa po, bumalik po ulit si tatay.
Okay.
Sabi nga po dun sa pustiso. Nagbigay naman po uli ako ng sa pustiso.
Okay.
Tapos pangatlo, bumalik uli siya para naman ho dun sa salamin ng bata.
O, tama lang naman, di ba?
Binigyan ko po uli.
Very good.
Tapos yun nga, yung sabi nga po niya pagpapa-opera, nagbigay po ako ng 20. Akala ko naman po yung 20,000, pa-ooperahan na po ni tatay.
Sus.
Kumbaga, ang sinasabi ko po kay tatay, kung pina-opera naman, sasagutin ko naman po lahat yung ano eh, kung ano po yung magiging gastos po ng operation.
Huwag kang maniwala.
Sabi ko, pauna ko po muna yan 20,000.
Okay. Hindi, kasi ang sinabi niya, hinihintay yung
Saka ano po yan? Opo.
Insurance nung, oo.
insurance.
Hindi po maano tatay yung insurance kasi nga po kailangan po ng mga papers din sa mga ano, sa mga yung hinihingi ko po sa inyo na galing ng doktor.
Yung mga resibo, tama.
O, nandiyan naman yung mga resibo, di
Oo, yung resibo.
Ano dito po?
ba, tatay? Andito naman daw yung resibo. Pero syempre, tingin ko ang problema ni Tatay Jonel is wala siyang ma-advance.
Kaya nga po hindi. Opo.
So, ay, naintindihan ko, nagbigay ka ng 20,000.
Apo.
Kailangan lang i-liquidate mo na yung 20,000 na yon. Kung nagastos mo na yon para doon sa ibang bagay na yung para kay Cheska, liquidate mo.
Ay, hindi po. Opo.
Pag naubos yun, bumalik ka kay Midrito, dala mo yung resibo na pinaggastosan nung 20,000, tapos dadagdagan niya dapat.
Opo, lahat.
O kaya Sir Roberto, pwedeng ikaw mag-coordinate din sa ospital.
Opo.
Pwede naman din yun.
Opo, gano'n na nga, gano'n na lang po ma'am, ang gawin po. Hindi po kasi siya bumalik na eh. Akala ko nga po naoperahan na siya eh. Kung naoperahan na po yan, kung ano pa po yung kakulangan, babayaran po namin.
Kasi ang sabi nung time na binigyan akong 20,000, kung pwede daw makapaghantay ako para mabigyan sa insurance taxi nila.
Sa
Alin pa talaga ang totoo?
insurance po kasi sir, kailangan muna, makuha po natin muna yung mga papers. Hindi po tayo makakaklaim doon. Pero kung pinaoperahan nyo na po yung inyong anak, at kung nagbigay po akong 20,000 at kung may kakulangan pa po doon sa 20,000, Iaayos po natin. Babayaran ko po. Bumalik po kayo sa akin, babayaran ko po yung kulang sa hospital.
Sa halagang 20 mil, maoperan ba yung bata?
Hindi, yun nga, sir.
Hindi.
Ang pagkaintindi ko naman kay Mr. Roberto Midrito, o pupunta na silang hospital.
Opo.
I-schedule nyo na yung operation ni Cheska. Kunin nyo na kung magkano.
Apo.
Tapos ibigay nyo yung quotation ng hospital sa kanya para ma-advance, madagdagan niya na yung 20,000.
Apo.
Tama po ba yun, sir?
Opo. Pero po ang gawin po natin, ma'am, siguro, ang hiling ko lang po, hindi naman din ganun karami po ang pera. Ang hiling po natin is, dapat po sa public natin siya okay lang po ba yung ganun, sir?
Ganyan siya.
Kasi para at least makatipid din po ba tayo? Kasi ang operation po, di ko po alam kung magkano eh.
Ilalagay natin siya kung saan maayos. Hindi naman kailangan sa ano, children's medical.
Opo.
Basta
Sige po.
Saan
Sige po.
importante, ma'am.
hospital po? Hindi, actually, siguro yung malapit sa
Samang po, amang.
Okay na po yun.
kanila kasi inconvenient naman eh.
Okay na po yun. Kay Mang. Okay. Sige, okay na po.
Saan po ba kayong, sir, sandali lang, Sir Roberto Midrito.
Sa Antipolo po ako, ang area, ma'am, kasi ako.
Taga Antipolo kayo. Saang hospital nyo ba dinadala si Cheska?
Samang po siya nagpapacheck up.
Saan?
Amang hospital. Sa Marikina po.
Amang Hospital sa Marikina.
Sige po. Doon na po.
Okay na po. O, yan.
Paoperahan po doon.
Wala namang problema pala, sir. O doon niya dadalhin. Kukuha siya ng quotation. I-schedule niyo na.
Apo.
Kuha niyo na ng quotation. Ipaprint mo doon sa hospital kasi sabihin mo magkukuha ka pa ng pera. Pag nakuha mo yon, bigay kay Sir Roberto. Hindi hihintayin yung insurance. Di ba po, sir?
Hindi po hintayin yung insurance, ma'am.
Hindi hihintayin yung insurance.
Kasi ma'am, ang insurance kasi ano po yan, ang insurance, magpapail ka pa po ng mga papeles doon.
Oo, tama.
Kailangan po, ako yung gagawa ng,
So, hindi na nga natin hihintayin yon. I-advance ninyo yung pera, babayaran nyo yung operation, ibibigay sa inyo lahat ng dokumento na para makaklaim kayo sa insurance. Tama po, sir.
Apo.
So, para makatulungan nyo rin sila makaklaim sa insurance.
Apo.
Tama, okay na. So, sir, ganun po ang asahan natin, ano?
Pero po, ma'am,
Opo.
O, sige,
Opo.
kagaya ma'am sa CT scan ko, hanggang nahihilo pa ako.
Sir Junel.
Ang gusto ko mangyari sana talaga, kung pwede, mapa-CT scan ako tapos CT scan din dahil,
Isama rin yan. Isasama yan sa i-claim nyo sa insurance.
okay po.
Ipa-quote nyo na rin yung CT scan nyo kasi kasama naman yan sa aksidente na nangyari sa inyo.
Opo.
Ma-check na yon. I-schedule nyo na rin. Makuha natin yung presyo. Ibigay nyo sa kanya. I-advance niya. Ito po ang usapan natin, sir, ha? I-advance nyo yung
Bayaran.
bayad. Tapos ibabalik sa inyo lahat ng dokumento, resibo para makaklaim po kayo, sir. Tama po?
Sige po, ma'am. Wala po naman problema sa akin.
O yan, maayos ang usapan. So, ganun po, schedule lang po ng mabilis para...
Opo. Namabaga na kasi.
O, yun na po yung ano natin. So, i-advance niya daw lahat ng ano ng cost. Hindi na kailangan hintayin yung insurance.
Opo.
O, sige. Okay, sir. Maraming salamat po, Mr. Roberto Midrito.
Sige.
Asahan po namin yung kooperasyon ninyo.
Salamat po.
Pakawawa naman po kasi si Cheska at saka si Tatay Jonel.
Sige po, ma'am. Wala po. Wala po.
Okay, maraming salamat, sir.
Okay po.
Okay po, sir.
Opo.
Yun na po yung ano natin. Sana ma-schedule nyo na po kagad. Pati po yung sa ano ninyo, mahirap po yan na hindi na CT scan.
Mahirap naman dahil nasa utak kasi.
Oo. Kasi maraming epekto yan yung pag sa ulo.
Nahihilo pa nga ako hanggang yung ano.
May ibig sabihin pa yan kung nahihilo pa kayo.
Pero ang BP ko naman, ganun din naman. Yung normal din. Kaya lang problema ko nga, may time talagang para kong matutumba.
Mm. Ayun.
Baka ako sa DP ako dito yun.
Hindi, opo, baka meron pa yung, may namuo siguro. May kailangan ma-check yan. Minsan dinedrain yan, hindi ko lang din masabi.
Kaya nga po eh.
Bye, Cheska. Sana maayos yung kamay mo.
Apo. Kung may ibang medical needs naman, sir, pwede pong tumulong yung ACT-CIS Party List po and sa office po ni Senator Raffy Tulfo. Kausapin po kayo ng mga staff po namin sa likod, okay?
Ay, salamat po.
Salamat po.